Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video.
Punta tayo doon, ha? Punta, iwanan mo yung bag mo doon.
Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Andito kami ngayon sa Bihu Lake Park guys. Oh. Gabi siya. <laughs> Madilim. Ang makikita nyo lang ay mga ilaw-ilaw. Pakita ko sa inyo yung view dito guys sa gabi. Mga ilaw lang yung makikita nyo. Ayan guys, ang view dito sa gabi. Pag dito sa Bihu Lake Park. Yan ang view guys. Ayan ano, tubig, water. Ayan yung lake. Ayan yung mga ilaw. Ayan. Ah, ng mga gala! <laughs> Naligaw! Hindi namin alam kung saan kaming lugar nandun, guys.
Thank you.
Ang dami-daming pagbibidyohan, nagpili pa ng madilim na lugar. Ayan, ngayon, pauwi na kami, guys.
Ayan, ang ganda rito, oh. Mga bilihan. Oh, tamang-tama. seven thirty na, mi.
O, ayan na. Kakasakay ka na.
Nakatatlong premiere ako nito, mi. Sa kasi na kanina sa one oh one. Tapos sa, sa Shanghai, Shanghai King. No.
Hindi ka kasi sumama sa akin kung sumama.
Tapos sa Biho, o di tatlong premiere gagawin ko dito.
Kung sumama ka sa akin kanina yung nag-ikot ka dun sa may White Bridge.
Ha?
Hindi ka pumunta sa White Bridge?
Hindi na. Eh, di ko nga alam kung saan ka, saan ka banda na side eh.
Wala, binibidyohan mo pa nga ako eh.
<laughs>
Kaya alam ko kasunod kita kasi binibidyuhan mo ako.
Mag-hi ka muna, harap ka dito.
Hi, pagod na ako.
Mag-hi ka muna sa vlog ko.
Hi, pagod na ako.
Ang sungit nito.
Ayan, nag-chat si Chin, oh.
Dali na.
Hi, pagod na ako.
Harap ka ba? Dali. Hi! Ang, pag ang mukhang pagod. <laughs> Ito yung mga vlogger, guys.
Sakit na ng paa ko, guys.
Guys, ito yung mga vlogger, guys. <laughs> Sinusulit talaga ang day off.
Vlogger ng Taiwan.
<laughs>
Pag makapuslit. Sige.
Pawis na pawis ako, mi.
Grabe ang pawis ko kanina nung umakyat ako dun sa Chiang Kai-shek. Ay, grabe. Yung tuhod ko kakatog-katog na. May sounds pa. Patay tayo nito.
Edit mo na lang yan, ah. Eh, paano kung walang two four seven? Kaya mas maganda doon. Maraming masakyan doon.
Kaya nga.
Kahit anong sasakyan.
O, tingnan mo dyan. Baka may coming na.
Anong coming?
two four seven.
Ang two four seven. Ayun o, number two. Ano yan? No service. Number two, no service.
Papunta yan dun eh.
Oh, number two. Ayun na, two four seven ah.
Ano ka ba? Papunta Zhongshan yan.
Ay, pabalik yun. <laughs>
Pabalikan Zhongshan.
Hi, guys!
Ito ay elementary school. Yung
Muna ka nga para may, may laman man lang yung video ko na tao. <laughs>
Encanto. Encanto. Encanto ang laman. Oo nga, walang tao dito, no? Alam mo.
Sabi mo, sabi mo pa na, hello guys! Welcome, my, welcome to...
Hi guys! Welcome to my vlog!
Ah!
Dito tayo para maliwanag.
Tama na.
Ayan, two four seven, oh.
Ha?
Ayan, oh, two four seven.
Oh. Wala namang parahan dyan. Walang bus stop dyan.
<laughs> Sayang.
Kaya mo na. Ang bus stop doon sa tinawiran natin eh. Welcome to my vlog. <laughs> O, ba't hindi mo pa pinatay yan? <laughs> Walang laman.
<laughs> Diretso yan.
<laughs>
Ayan, ayan, ang mga inday na gala. Para sa mga pusang gala. Alam mo yun? <laughs>
Me.
May mai-video lang.
Teka lang. <laughs> Ayan yung mga pusang gala. <laughs>
Haggard eh. Ano ba yan? Ba't ganyan yung camera mo?
Wala. Ang, ang ano eh, ang itim eh. Oh, kasi ano, madilim. <laughs> Oh, ayan oh.
Haggard eh.
Ang dami kong pawis, tulo-tulo me.
So ayan guys, malapit na ako sa bahay. At ito si ate, sasakay ito ng bus pa uwi sa kanila guys.
Tatawid ako ba?
Mamaya dun pa sa kabila.
Dito ah.
Sana patamain ako ng loto.
Ha? Oh, saan ako sasakay dyan?
Hindi ah, doon sa kabila sa may church.
Dito wala pang pasok dyan.
Wala dyan.
Wala ka. Oh, seven thirty na.
Meron din doon kung gusto mo doon.
Malayo. Saan?
Doon.
Saan banda?
Doon sa unahan.
Ha? Malayo yan. Doon na yan sa palengke.
Hawinde Station. <laughs>
Ha? Ayun o, may seven na ano.
Mada malimit naman dumaan yan, two eight seven.
Ano ang pwedeng sasakyan? Point seven, number two, at saka six twenty, six thirty, six thirty.
six twenty. Hindi. Walang six thirty.
May, mayroon duman.
Papuntang hospital yun. Yun, doon nga tayo naligaw eh.
Ha?
Yung six thirty nga, naligaw tayo. Doon tayo dadaan sa ano.
Ay, ayan o, two seven, oh.
<laughs> Stop na. Oh, dali. Pwede ka pa. Stop. Bye-bye.
Saan ako sasakay?
Dito ka na tumawid.
Wala na.
Pwede pa. <laughs> Ayun, takbong-takbo siya, oh. <laughs> Habol siya doon sa bus. Ay. Ayun, sasakay siya doon sa bus, guys. Sana umabot siya. Ayan, abot si ate. So, ayan guys. Thank you for watching. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Thank you, Lord. To God be all the glory. Bye, guys. See you on my next vlog. Bye.
Natin.
Mapapansin kaya ang mga utol ko. Ay, mali pala. <laughs> So, ayan guys. Pauwi na ako ng bahay. Pumunta lang ako kila ate.
Ihahatid ko siya, guys.
Ihahatid niya ako dun sa sakayan ng bus, guys. Ang init, sobra. Mabuti na lang yung aking suot, ano, open air.
Oo, maganda nga yung likod mo. Oh.
Hindi man lang tayo kumain.
Saan tayo kakain?
Sarap. Wala man kasing hamburger dito.
Wala man ditong ano eh, yung ano ba yun? Yung ano bang tawag doon? Street foods.
Uh.
Doon sa, sa lugar namin marami.
Wala nga. Doon nga sa inyo marami.
Yung ganitong oras marami na. Ang sarap ng milk tea ngayon.
Kaya nga, mag-milk tea tayo kaya.
Saan ba may milk tea dito?
Kaya lang magbabas tayo.
Punta ka na lang sa bahay. <laughs>
Hala, Ginoo ko, wag na. Ihatid nga lang kita. Doon oh, maganda rin doon ang daan. Ay, diyan, diyan pala sa seven eleven. Mayroon yata.
Saan? Saan seven eleven?
Oo, oh, may milk tea.
Ayun guys, doon kami nanguha ng kalamansi. Oh.
<laughs>
Ayun, yung kinuha namin ng kalamansi. Ah, ang gaganda ng bahay dito.
Gusto mo sa seven eleven, may?
Ano naman kainin natin seven eleven?
Mayroon doon ah.
Ano oras na ba? May alas tres na?
Oo.
Wala, magti-three na eh.
Wala pa? Quarter pa lang?
Pa painumin ko ng gatas yung aking alaga.
Quarter to three.
Kaya kailangan ko dumating sa bahay mga hanggang three thirty.
<laughs> Mga ano to guys, mga vlogger ng Taiwan.
Ayan. <laughs> Hi guys!
Hi!
Hello! Kamusta kayo dyan?
Dala-dala ko pa yung ano ko guys, oh.
<laughs> Yan ang vlogger. Kumpleto.
<laughs> Tumakas lang to guys.
Huwag kang magsabing tumakas. Nagpaalam naman tayo.
<laughs> Eh,
<laughs> Nagpaalam sa bahay. <laughs>
nagpaalam nga ako kay Yeye, sabi ko dyan lang kami sa baba.
Hi guys! Ang init. Sobra. Ayan guys, oh, namula ako. Oh, ang dami kong kagat. Hindi ko alam kung anong kumagat.
Lagyan mo ng alcohol yan pagdating.
Ha? Hindi, may panlagay dun si Lola na ano, ointment.
Ang init.
Lalagyan ko nun. Ayan, kagagala tuloy na karma. <laughs> Karma is real. Ay, ang ganda ng bulaklak, oh.
Saan?
Ayan guys, ang ganda ng flowers, oh.
Sunflower?
Ano bang flowers yan? Hindi, Santa Ana yan.
Tan? Santan?
Santa Ana.
Santan nga.
Yan ang Santa Ana flowers, guys.
Ano? Sasakay ka na ng bus?
Oo. Ayan, sa Cosmed. Ano kaya sale sa Cosmed? Pasok kaya tayo sa Cosmed.
Bawal naman yata mag-video dyan.
Ay, bawal nga yata.
Bawal mag-video dyan.
At saka maliit lang yung Cosmed dyan.
Ano, punta ka seven eleven?
Eh, tatawid pa tayo.
Ayan na, seven eleven yan dyan ah.
Saan? Saan?
Ayan oh, seven eleven yan dyan oh. So, nantingin tayo kung may, may milk.
Hi guys! Welcome to my vlog. Mukbang tayo ng tinapay guys at Lipton tea. Cheers!
Mm.
Yummy.
Ang sarap nitong tinapay, guys. Mm, sarap. Yummy. Yummy, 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 tummy.
Hindi ko na kaya.
Yummy, yummy, tummy.
Ang dami kasi nito.
Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, tummy. Kanta ka dali. Kantahin mo yung kinakanta mo.
Yummy, yummy, in my tummy. Yummy, yummy, yum, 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 yum.
Yum, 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 yum. Yummy, yummy, yummy. <laughs>
Tama.
Mga kalokohan to guys. Buhay O F W. Sorry po, ah, naglala, nag-aano lang po kami.
Uh, thank you, Lord.
Naglalambing. <laughs> Please follow for more. <laughs> Bye!
Nabusog ako, mi, ah.
Thank you for watching. Hi guys!
Hala, may pulis sis, hulihin ka! Takbo!
Anong ginagawa ko dito? Sumayaw ka na lang. Napapansin kaya ang itong bata na to na maging sikat sa channel niya. Kay kailangan niya ng maraming views. <laughs> Malapit ko na lang. Atras na, atras na. O, may yung sayo dito, may ganun, may dali, dali, yung ulit. Tama na yan, mahaba na.
Thank you for watching guys!